Dito pa lang, nayuyugyug mo. Alam mo na eh, sira oh.
Oo nga, no?
Oh?
Putik, ang galing niya sa yugyugan, ah.
Eh, hawakan mo na lang. Hindi, hawakan mo, hindi natin papasakayin. Baka natatakot ka.
And sometimes when we touch,
Eh, hindi gumagana, Jay. Kahit anong gawin mo.
Eto sa inyo to?
Oo, Jay.
Napakaganda naman ng motor niyo na yan. Kaso, hindi gumagana.
Di nagana, Jay.
Eh, bakit hindi gumagana?
Kasi ano?
Ano din? Ano to, madam? Sa'yo to?
Oo. Hindi, na-stuck kasi yan sa ano, tita ko.
Magaling sa motor to, madam.
Na-stuck, di ba? Mga isang taon. Hindi na paandar.
Mga dalawa.
Computer box sira nito.
Computer box sira nito.
Computer box.
Hindi ko pa tinitingnan. Alam ko na computer box eh.
Putik, sabi na nga ba eh.
Oo.
Magaling sa calculation to si ano eh, si Bossing eh.
Oo, tingnan mo. Paano ko malaman yan? Paano ko malaman? Tingnan mo.
Bakit, boss?
Walang computer box to eh.
Oh, nakalawang na.
Ah, oo.
Oh. May mga sapot-sapot. Oh.
Oo nga, ano.
Luma, hindi mo napapaandar to. Tingnan, ulit ito pa.
Wala to.
Mamalaman ko computer box ka.
Ano, boss?
Ito, tingnan mo yung ano, side mirror. Halatang hindi gamit. Ayun, oh, tingnan mo.
Ay, napaka.
Oh, buti na lang nagdala akong tools.
Ay, pa.
Ano ka ba? Computer box, ano lang yan?
Ay, magaling sa motor to, madam eh. Nakikita ko yung mga vlog nito sa motor eh.
Motovlogger ako eh.
Motovlogger to eh.
Tingnan mo, halika.
Ano ba pwede gawin dyan?
Tingnan mo, pakinggan mo. Oh, di ba? May, ganun siya eh, pero, may click pero hindi tumutuloy eh.
May click, ganon? Bakit kaya?
Diskarga.
Diskarga.
Diskarga!
Computer box siya na diskarga ka. Ay,
Ah, ito napakagaling talaga nito niya, ano, di bossing ah. Paano kaya?
teka lang, teka lang. May ano eh, may talbog oh.
Ay, may talbog, oo nga. Meron.
Upo ka kaya dito?
Hindi, hindi.
Ha? Hindi, may talbog eh.
Hindi.
Para maramdaman mo. Tingnan mo, pakinggan mo.
Oo nga. Ay, ayan nga, merong ano, yugyug.
May yugyug eh, para may kumakalansing eh.
Oo. Parang iba yung tunog eh.
Iba yun, no?
Hmm.
Baka pinapalala mo lang yung sira na yan, ha? Para ano.
Hindi, mas maganda talaga umangkas to eh.
Umangkas to eh.
Dito. Tapos ipapayugyug ko sa'yo.
Parang,
Magaling ako sa yugyug-yugan eh. Kasi dito pa lang, nayuyugyug mo. Alam mo na eh, sira oh.
oo nga no. Putik, ang galing niya sa yugyugan ah.
Hawakan mo na lang.
And sometimes when we touch,
Hindi, hawakan mo, hindi natin papasakayin. Baka natatakot ka eh. Diba? Iba yung yugyug, diba? Iba yung yugyug.
Iba nga yung yugyug. Anong ibig sabihin nun, boss?
Kailangan mayugyug to ng mayugyug.
Ah, kaya.
Yugyugan na.
Yugyugan na. Ah!
Yugyugan na. Hindi, ang gagawin natin.
Oo nga, boss. So,
O, kaya mo
Hindi,
paano, boss?
gawin
ang ganun,
Ah.
ngayon.
mag-usap tayo sa loob. Ipaparamdam ko sa'yo yung yugyug ng motor mo.
Usap sa loob.
Para maramdaman niya kasi yung yugyug ng motor niya at malaman niya kung magkano yung babayaran.
Pero,
May charge yun, siyempre.
So, usap muna kayo sa loob.
Mag-usap muna tayo. Ano, ayaw mo?
baba ka na dyan, Jay. Baka mo lang ipapatira yan.
Parang, di ata naniniwala sa'yo, boss eh.
Hindi naniniwala. Kita mo yung tools ko.
Iisahan mo lang ako.
Pero parang kakaiba yung mga words niya. Parang di ko pa narinig sa mga
Yung mga ganon.
Kaya
motor yun ah.
Ay,
nga eh.
Oo.
syempre. Pang ano ako eh, racing eh. Malala na yung yugyug nito.
Kung sino-sino siguro niyuyugyug neto.
Malala na.
Oh, baka mo to.
Kaya, hindi, magaling sa yugyugan yan eh.
Ayun, oh, wala oh. Tingnan mo.
Ay, nagkiklik ko. Oo.
Wala. Kailangan to yugyug.
Kailangan talaga yugyug oh. Ano, isang gabing.
Oh, sige. Yugyugin ko.
Ah.
Magbayad kayo.
Jay, iniisahan lang ako nito.
Ayaw. Inalam nyo lang yata yung sira, tapos sa iba kayo magpapagawa eh. Yun ang mahirap sa mga Pilipino.
Hindi, oh.
Pagtatanong-tanong sa'yo, ang daming itatanong, tapos pag nalaman nyo na yung sira, hindi na kayo magpapagawa.
Sira yung motor ko. Sa loob tayo mag-aayos.
Hindi, yuyugyugin nga eh.
Ha?